Bye-bye! Welcome back mga ka-adventure. Yan, so wala pa rin tayong fishing adventure ngayon dahil masama pa rin yung panahon dito sa amin. Malakas pa rin yung habagat, malakas yung hangin. Tapos hindi pa tayo makapag-fishing. So pupunta tayo ngayon ng Carcar mga ka-adventure dahil kukunin natin yung uh, live birth ni baby. Ayan, so ngayon kasi yung nakaschedule mga ka-adventure, kaya pupunta na natin, tapos sila na, na sila muna yung bahala sa shop. So hindi muna tayo mag stop over ngayon mga ka-adventure dahil diretso muna tayo sa Carcar. Tapos pag uwi na, tsaka tayo mag stop over.
Dito na tayo mga ka-adventure sa Carcar. Ayan, so maghahanap muna tayo ng kaparkingan. Ayan, so andito na tayo. Building na yan. Diyan tayo papasok. So dito lang tayo paparking sa gilid. Ayan, so susubukan natin kung mabilis lang ba mag-release sila ng live birth mga ka-adventure. So time check tayo. Oras natin ay alas nuwebe. nine zero one. Ayan. I-update ko kayo mamaya mga ka-adventure pag nakuha na natin kung mabilis lang ba sila mag-release. Alright. Ayan, so andito na tayo sa Carcar. Alright, so andito na tayo. So bili muna tayo ng face mask para makapasok. Okay, so number three tayo mga ka-adventure. So mag-aantay muna tayo kasi wala pang tao sa loob. Ayan. So andito tayo sa loob ng... Alright, so nakuha na natin mga ka-adventure. Ayan, so madali lang pala at mabilis lang. So dito tayo sa Cebu District Hospital Carcar. Uh, time check. Check natin yung oras. Ayan, so nine twenty-three. So mabilis lang. So pauwi na tayo. Buti at mabilis lang sila mag-process. Ito na yung live birth ni baby. Right. Ayan, so doon lang tayo kakain sa Guadalupe Carcar mga ka-adventure. Tambay muna tayo doon saglit mga ka-adventure sa Guadalupe Carcar. Pahangin muna tayo doon. Doon na rin tayo kakain.
Ayan, so dito na tayo sa Guadalupe Carcar mga ka-adventure. Uh, stop over muna tayo dito. Ayan, so magre-relax muna tayo. Lalakad-lakad muna tayo. Tapos doon sa may liko dyan, may kainan dyan. Kakain tayo dyan. Sarap tambayan dito mga ka-adventure. Uh, presko yung hangin. Ayan, so dyan sa ilalim ay meron palang sapa dyan mga ka-adventure na siguro wala nang tubig. Ayan, so napakalalim para dito. Ayan, so ito yung view nila dito. So tuwing Sabado at Linggo mga ka-adventure, maraming tao dito nagtatambay. Tapos meron din mga rider na nagbabanking-banking dito. Ayan, so ayan, tulad niyan, may nagbanking-banking. Tapos doon may nag-construct na daan. Yung mga ka-adventure. Doon sa unahan mga ka-adventure may kainan, tapos merong buko. Uh, fresh na fresh yung buko dito mga ka-adventure. Dito mga ka-adventure. Tapos kain tayo dyan sa tapat. Right. Kain muna tayo. Sa kanon te. Buko po niya te. Buko. Kato lang naigatas. Salamat eh. Order tayo ng buko mga ka-adventure. Salamat ya. Fresh buko.
So bumili rin tayo ng pasalubong, chicharon. Ito yung masarap dito mga ka-adventure. Masarap yung buko. Tapos kung gusto niyo ng pasalubong, marami rin. Mga chicharon, mga snacks snacks, candies. Gusto niyo magdala ng buko, pwede rin. Ayan. Tayo. Stop over tayo sa Tanauan, Barili. Barili Tanauan na tayo mga ka-adventure. Doon tayo magre-relax. So maraming bukuhan dito mga ka-adventure. Ayan. So malapit lang yan sa yung may monument Guadalupe Carcar. So siguro nasa siguro hindi aabot ng fifty meters mga ka-adventure. Simula no, simula doon sa may monumento ng Guadalupe Carcar. Ayan, so pagas pala muna tayo mga ka-adventure. Konti na lang yung gas natin. So dito tayo magpapagas sa Mantalongon, Barili. Yan, so may malapit na gas station. Pagas tayo. Right, tapos na. So bali yung napakarga natin mga ka-adventure ay twenty-three liters yung napakarga natin. Uhaw na uhaw yung sasakyan natin.
Tapos yung litro nila mga ka-adventure ay lalaro sa sixty-two. sixty-two per liter. Nagsimula ng umulan mga ka-adventure. Ganito kasi palagi dito sa amin ngayon mga ka-adventure, kaya hindi tayo makapag-fishing adventure dahil sa pabago-bago yung panahon dito sa amin. Malakas yung hangin, kaya yung dagat ay hindi natin malapitan. Malakas yung alon. Kaya wala muna tayong fishing adventure. Sana mga ka-adventure ay maging mabait na yung panahon, hindi na masungit para makapag-fishing adventure na tayo kasi matagal-tagal rin tayong hindi nakapag-fishing. Milk station mga ka-adventure. Maganda rin tambayan dyan mga ka-adventure dahil maaaliw ka sa mga alaga nila. Marami silang alaga dyan. May entrance fee mga ka-adventure. Hindi ko lang alam kung magkano yung entrance fee nila. Masarap din yung ice cream nila doon sa milk station. Dito na tayo sa Tanauan Barili mga ka-adventure. So hanap tayo ng kapwestuhan. Hanap tayo ng kaparkingan. Yan. Yan yung sinasabi ko mga ka-adventure. Namumuti yung dagat. Baba muna tayo. Tapos ang lakas pa ng hangin. Yan yung sinasabi ko. Kaya hindi tayo makapag-fishing dahil sa sitwasyon ng dagat. Kitang-kita yung labo ng dagat mga ka-adventure. Tapos lakas ng alon. Namumuti. Yan, so aantayin natin to na humupa mga ka-adventure, na luminaw na sitwasyon ng dagat bago tayo mag-fishing. Hindi talaga kaya pag ganyan mga ka-adventure. Alright, so dito na muna yung video natin mga ka-adventure. Maraming maraming salamat sa pagsama sa ating video ngayon. Ayan, so shout out sa inyong lahat. At dito lang muna. Thank you for watching. Bye bye!